So yun mga boss, umorder ako sa Shopee ng ballpen prank. Tara, i-prank natin yung mga tropa natin. Panoorin nyo yung mga reaction nila. <laughs> Tara. So yun mga boss, dito si Mr. Bon TV. Sa challenge natin ngayon si Mr. Bon. Yan. Ito, meron kang apat na bilog, no? Yan, apat na bilog. Meron kang 3 moves para maisara mo yan.
Aba.
3 moves. Pag nakuha mo yan, meron kang premium 100. Pag nadali mo yan, isang try lang.
Eh. Ano?
3 moves.
Kailangan makulong.
Oo, maisarado mo yan. Ng 3, ano, yung straight line.
Kahit anong gawin, basta...
Basta tatlong straight line.
Oh, pare, ganyan, ganyan, ganyan.
Oo, kaya kunwari ito. 1, 2, 3. Oh, di mo na isara, di ba? Kulang ka dito. O, gano'n. Isipin mo muna kasi one try lang yan.
Okay, sige, sige.
Oo. Basta madaanan mo yung kwan.
Ba, may ganito kuryente pala to. Nito eh.
Ah, testing, testing. Testing mo.
Alam mo, napanood ko to sa TikTok eh. Uy.
Ah, gusto mo testing? Ah, testing. Sige, testing mo, testing. Eh, ano, kahit ano.
Gago, may kuryente, hayop ka. Dalawa. Hirap, guys. Isa, dalawa, tatlo.
Ah, testing.
Testing.